Parang kilala ko yung babae na yan. Ano kaya ginagawa nila dyan? Parang, parang si Lilith yun yung damit niya. Itim. Pero hindi ako sure mga idol, baka si Lilith nga. Manmanan muna natin. So yan mga idol. Sabi ko mga idol, may, may, may sumusunod sa akin kanina. Mga idol, parang nakauna sila dito. Parang ngayon lang naman sila nakapunta dito. Narinig ko kanina, yung babae yung sumisigaw. Ginagawa nila dyan. Hello mga idol, it's me again, Choy Enato Ghost Hunter. So welcome back naman po dito po sa ating munting channel. So for today's video mga idol, ay mag-update tayo ulit, no? So meron tayong pupuntahan na isang kubo na binabalik-balikan pa natin. Sobrang init at sobrang haba ng nilakad ko para lang makarating dito. Kaya pinagpapawisan po tayo ngayon. Pero okay lang yan mga idol, no? Sa lahat ng hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. At huwag kalimutan, i-click niyo ang bell button para palagi po yung updated sa lahat ng mga bago nating mga upload. Update tayo, samahan nyo na ako mga idol. At sana uh, samahan nyo ako hanggang sa dulo ng video na to. So tara, let's go. So ayan. Grabe. Umakyat pa ako doon kanina mga idol. Grabe yung nilakad ko ba. Ang layo. Para lang makapunta dito. Kasi nag-shortcut ako doon sa ano sa isang bundok. Kasi marami kasing bundok dito. Yan, no? Sobrang naka, nakakapagod pero okay lang. Patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. Ngayon, uh, ngayon mga, ala, ayun. Baka may ahas ba? Marami kasing ahas dito sa bukid. So yun mga idol. Ah, kahit pinagpa kahit pinagpapawisan tayo mga idol, pero patuloy pa rin tayo, no? Ah, para sa inyo to, kahit pagod, kahit mahaba <laughs> yung nilakad natin, go pa rin para sa inyo to. Kaya sa lahat ng nakapanood ngayon, sana po samahan nyo ako hanggang sa dulo ng video na to. Kaya update tayo uh, dito sa isang kubo na binabalik-balikan natin, pero matagal na natin hindi pa napuntahan. No, kaya samahan nyo na ako mga idol. Tara. Ayan.
Samahan nyo na ako ngayon. Sobrang mm, creepy kasi napakatahimik talaga pa. Kasi feeling ko mga idol kapag tahimik yung area, sobrang nakakatakot. Wala kasing mga ano dito, walang mga bahay ba. Nag-iisa lang yung bahay dito kaya nakakatakot siya. Malapit tayo dun sa may bahay mga idol. Kaya ngayon susubukan natin puntahan at i-update. Ayan, uh, sa lahat ng nanonood ngayon, maraming maraming salamat sa inyo sa iyong pananatili. At sana suportahan pa ninyo ako ha. Uh, sabihin ko na ang totoo mga idol, talagang mahirap dito uh, yung pagpunta dito kasi magbiyahe ka pa ng dalawang oras at papunta dito sa location na to, sobrang nakakapagod, mag maglalakad ka pa ng mga ilang oras din. Pero syempre magpapahinga tayo. Pero sa ngayon medyo napagod tayo kasi sobrang init at mag-isa lang tayo. Ayan oh. Kahit mag-isa lang tayo pero kinaya pa rin natin, no. So sana samahan nyo pa ako kaya mag-update tayo dito. Tara na. Parang may nakita akong, parang may tao. Parang may tumakbo mga idol. Papunta doon oh. Ang tahimik, grabe, nakakatakot. Pero parang may tao. Parang may tumakbo ba? Parang may sumusunod sa akin dito ba? Diyan banda oh. Diyan sa may ano niyan. Sa may puno, sumilip ba? Oh! Gumagalaw yung ano. Diyan oh. May sumilip eh. Diyan oh. Gumalaw yun kanina. Nagtatago. Sino kaya yun? Parang sinundan yata ako mga idol. Parang sinundan ako. Oh! Ayun, gumalaw na naman oh. Gumagalaw. Parang nagtatago yata dyan oh. Sino kaya yan?
Hmm. Oh. Parang may mga boses. Sumisigaw. Parang may tao mga idol. Dito. Baka natatago dito ba? Parang dito yata pupunta eh. So yun mga idol. Parang may sumisigaw kasi kanina eh. Parang may nagsasalita din. Parang patakbo doon, no? Parang dito eh. Saan kaya sila po? Parang na nagsasalita eh. Wala. May tao. Sabi ko na nga ba eh. Yan pala sila kanina. So yun mga idol. Parang kilala ko yung babae na yan. Ano kayang ginagawa nila dyan? Parang, parang si Lilith yun yung damit niya. Itim. Pero hindi ako sure mga idol, baka si Lilith nga. Manmanan muna natin. So yun mga idol. Sabi ko na nga ba eh, may, may, may sumusunod sa akin. Pero mga idol, parang nakauna sila dito. At parang ngayon lang din sila na pumunta dito. Rinig ko kanina yung babae sumisigaw. Hala, ano ginagawa nila dyan?
So ayan mga idol. Oh. Yan yung lalaki. Oh. Oh. Parang, parang, parang may ginawa silang, ginawa silang kababalagan dito. Buti na lang pinun, buti na lang pinuntahan natin dito. Kaya pala nawawala sila doon sa isang kubo. Nandito pala. Ayan oh. Oh. Ayan mga idol. Parang bago yata itong lalaki. Ayan mga idol. Sigurado ako mga idol. Kitang-kita ko si Lilith yung babae na yan. Si Lilith yan, baka bago itong lalaki nakita niya. Ano kaya ginagawa nila? Yun, oh, nakatayo yung lalaki. Saan yung babae? Oh my God! Pinaupo. Parang nakaluhod yata yung lalaki, mga, ay yung babae mga idol. Yung babae nakaluhod yata. Ayan o. Oh. Diyos ko. So ayan mga idol, hindi ko inaasahan na ganito yung mangyayari. Kaya pala wala na sila doon sa isang kubo. Nandito pala sila. Pero parang bago itong lalaki mga idol. No, bago itong lalaki. Baka may kasama na namang bagong lalaki si Lilith. Nakakainis. Pero patuloy pa rin tayo mga idol. Buntis siyang si Lilith mga idol, pero ang kate. Kasi gumag naghanap pa ng lalaki. Iba talaga mga kabataan ngayon, no? Iba talaga mga kabataan ngayon mga idol. Ano? Bakit ba talaga sila nakatayo? Ano bang ginagawa nila? Yung lalaki nakatayo lang dyan. Oh. Dati mga idol, nung pagpunta ko dito, yung drum is isa lang, ngayon dalawa na yung drum dyan. Nangyari.
Hmm. Iikotin natin mga. Titingnan natin mga idol kung ano ginagawa nila. Dito tayo. Hindi ko makita. Sana. Sana sila. Sana sila. Biglang nawala. Parang umikot sila sa likod. Baka nasa likod sila. Baka nandito sila. Nandyan sila mga idol sa likod. Saan kaya sila pumunta? Bigla silang nawala. Ay, ay. Ayun mga idol. Nandyan pala sila sa likod. Akala ko. Hmm. Ayun. Ayan yung babae. So ayun mga idol. Nasa likod sila. Nagtatago. Lapitan natin.
Baka nandito sila sa likod. Nagtatago. Uy. Ba't nawala? Ba't nawala sila? Saan kaya sila nagpunta? Sigurado akong si Lilith yun mga idol. So ayan mga idol, nakita ko sila dito sa likod. Pero nung pinuntahan ko na, baka tumakbo, biglang nawala. Ay, sigurado akong si Miss Lilith yung babae na yun. May panibagong lalaki na naman. Ano kaya ginagawa nila dito? Oh. Ay naku. Hanapin natin sila dito mga idol. Baka nandito lang sila. Tatago. Sana kaya?